Ayun, titestingin pa daw. Testingan na, titestingin daw. Sa araro kung marunong. Ayun na yung araro. Ba't ganyan yung pang-araro? Ano yan? Yung haba ata? Ah, ang lapad.
Hindi ko sa'yo sasabihin kung di mo magagamit yan. Sa araro, matagal na napahinga yan.
Yan?
Paragos.
Paragos?
Dito sa Pampanga, balsa.
Balsa.
Ah, balsa.
Balsa.
Balsa sa Kapampangan, sa Tagalog, paragos. Ito eh, kaka-deliver mo lang, excited ka na kumain ah.
Nagkatawad sa akin to, 150.
Testingan pa daw, mga kachika. Ayun na, at sasabit na. Ayun na.
Malibatan niyang may anak, kaya hindi pa yan.
Yan. Kargahan mo sa 10 kaban, tapos yan, hanggang dinito. Hilahin yan. Eh, sa
Sisingkaw. Aba, lumiliyad pa. Lumiliyad pa, marunong.
Magaling itang kawa niya.
Basal na pa nga nakita. Ha? Basal na pa.
Ay, itang babae?
Wa, ini balani itang babae pang
ano. Ang matuling.
Ay, like, like, boss ko.
Ang titang kay. Nagturete mong Baka.
Wala na ko.
Ayo.
Dumayo ka pa ng pag-araro dito, bossing.
Practice. Practice.
Saan pa yan kayo nanggaling, tay?
Nueva Ecija, Cabiao.
Nueva Ecija pa kayo? Nueva Ecija pa yan?
Cabiao kami, ah.
Paano niya nakita yun? Pinuntahan doon?
Mga interview. Oh, pwede na. Mabait siyang sabitan ng mga kariton. Ayan.
Kasi, oh.
Oh, mabilis siyang paikot-ikutin. Sanay yan sa gamit.
Yan, ay, ti Boss Mike. Ngalang malan. Oo, siyempre.
Wala ko magagatas ko pa, mamaus na lang.
Gagang pa lang pa si Kiase.
Malyap ya kanini. Yung pamanyulut. Mamakli ya sarul ni. Kayari kanyan, yan turukan yan.
Nanu?
Kanini.
Ang mabukat.
Wa, ali kanini.
Kayari na kanyan. Ginawa sa akin ang pangulo na yan.
Muna to.
Naguran. E ku malyari kanyan. Okay. Ala ka rin malam pulbang na eh.
Ano, araro, hindi naman.
Hindi, mabait yan, ganyan nga lang yan. Oo.
Ito, mas mabigat sa araro.
Oo, mabigat yan.
Pag marunong, mabait, pasa na. Testingan pala.
Naman, yung ero ko,
Dela mi la ka. Dela mi la karin. Detang mikapatad. Yan, kinuha na.
Ito yung aararuhin niya, mga kachika. O, ayan, dyan siya mag-aararo. Kalaki ata ng lugar dito.
Deti mung malakad lang mga panarong lang deti.
Ngayon, tapos ng testingin, nakapasa.